Hi guys, welcome my YouTube channel, Venots TV. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa garden ko at magbabago tayo ngayon ng tayo ng mga poste para sa aking mga pananim na sitaw guys. Kaya guys, papakita ko sa inyo kung paano ang diskarte ng pagtatayo ng mga poste para pagtutukuran ng mga mahabang sitaw natin ngayon guys. Dahil magtatanim tayo ngayon ng sitaw, kaya ipapakita ko sa inyo guys kung paano magtayo ng mga kawayan.
Itong gagamitin natin pambutas ng lupa para mas madali siyang butasin. Ayan guys. Yan, papakita ko sa inyo guys kung paano magbutas nito. Mas madali ito kaysa sa pala guys. Tara, butas tayo ng lupa.
Ang ating butas, ayan. Ayan, medyo tamang-tama lang ang lalim. Yan guys, hanggang dun. Yan ang kawayan natin, nakaabang na. Yan, itatayo na lang natin guys. Guys, itatayo na natin siya. Ito. Ayan na guys, nakatayo na siya guys. Ayan, ididiretso na lang natin yan. Lalagyan na lang natin ng lupa yan. Iipitin na lang natin siya. Ayan, dahil mag-ano tayo, panibagong tanim. Ayan na guys, makikita mo yan kabuuan guys mamaya-maya at ipapakita ko sa inyo kung paano siya maging diretso. Pakita ko lang sa inyo guys ha, ayan. Ayun oh. O, diba, napakaganda niya. Oh. Ayan, sasabitan natin ng mga sitaw yan guys. Yan ang aking kubo guys. Guys, tapos na yung tinayo natin kawayan. Ready to ano na siya, ready to planting na sa mga gulay natin gaya ng sitaw. Ayan, sitaw guys. Ayan, pa-L yan siya, pa-L. Ayan. Ayan, hanggang dun yun. Ayan. Pa-L na yan siya guys.
Tapos hanggang dito lang yan. Ayan, gagawa pa tayo dun. Ayan, kasi may puno na rito ng suha guys. Ayan, medyo hindi na siya maaarawan ngayon. Pero pwede naman tayo maglagay dyan ng isang puno lang. Ayan. Ayan guys, hanggang dyan lang siya. Hop! Yun! Ayan guys, salamat. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga munting vlog ngayon guys. Ayan, abang-abang lang sa aking mga upload. Dahil marami pa tayong ipapakita dito sa ating kabukiran guys. Ay guys, hanggang dito lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Venots TV. Bye-bye.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me.